Mga customer ng Maynilad sa Cavite at Caloocan makatatanggap ng balikbayan. Ito ay kasunod ng parusa na ipinataw sa water concessionaire kasunod ng issue sa hindi magandang kalidad ng tubig. Si Clazel Pardilla sa report.
Ang pawala-walang supply ng tubig kapag bumalik, kulay dilaw naman. Hindi raw yan magamit sa kusina o panligo ng pamilya ni Judeline, kaya napipilitan silang bumili ng tubig.
Sa 5 galon lang po is nasa 25 pesos naman po ang isang galon. Mabigat po yun.
Ang reklamong yan may basehan, sabi ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System Regulatory Office. Batay sa investigasyon ng ahensya mula December 19, 2023 hanggang January 24, 2024, na monitor ang pagbibigay ng Maynilad ng hindi maayos na kalidad ng tubig sa 9 na barangay sa Imus, Cavite. Kabilang dito ang pagkakaroon ng kulay, amoy at mababang level ng chlorine na hindi pasok sa Philippine National Standard for Drinking Water. Dahil dyan, pinatawan ng halos 4 na milyong pisong multa ang Maynilad na babayaran sa pamamagitan ng rebate o balikbayad na 1,122 pesos bawat service connection.
The water should be colorless, odorless, and tasteless. In this case, there's also an odor, there's also a color, there's also issue with regard to the residual chlorine. So it's not, it's below the set standard by the Philippine National Standard for Drinking Water. So majority of the people actually, they don't want to drink it because they were affected.
Aminado ang Maynilad na may hamon sa paglilinis ng tubig sa Anabu Modular Treatment Plant. Nanggagaling kasi ang tubig sa Anabu River kung saan maraming informal settlers na nakakaapekto sa kalidad ng tubig. Pero sinisikap aniya ng kumpanya na makapagbigay ng maayos na serbisyo sa kanilang mga customer.
Kapag mababa po yung residual chlorine natin, ang possible po na maging health issue natin is yung microbial contamination. So may possibility po na magkaroon po ng growth ng bacteria doon sa tubig. Doon po sa mga testing and monitoring natin, kahit po mababa yung nakuha na residual chlorine doon sa tubig, ay wala po tayong na-detect na presence ng any coliform. So hindi po naisaalang-alang pa rin yung kaligtasan o yung kalusugan ng ating mga recipients.
Mararamdaman ang rebate sa darating na Hulyo ng halos 3,500 na mga kabahayan. Una rito, pinagbayad din ng Maynilad na aabot sa 2 milyong piso dahil sa isyu sa kalidad ng tubig ng daan-daang residente sa Caloocan City. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.